So ano pa pong hinihintay nyo? Suportahan nyo po sana ang aming pelikula at maraming maraming salamat po sa patuloy na susuporta at manonood. Para po sa inyo to, para po sa lahat ng Pilipino.
Mark, anong naging reaction mo nung mapanood mo yung movie?
Mark ba o Ron?
Ah, <laughs>
Ma Mark, Ron pala.
Nung una ko po siya napanood nung premiere namin, sobra po akong kinakabahan, to be honest, kasi hindi ko pa po siya napapanood at um, hindi ko po kasi alam kung mamahalin ng tao yung karakter. Pero um, after po the premiere night, magaganda naman po yung narinig ko and positive feedback po. So sobrang thankful ko po sa mga comments na magaganda and mas lalo ako nabuboost para pagbutihin po sa mga susunod na taon.
Pero ang swerte mo ha, Nadine Lustre ha.
Oo
<laughs>
Yes.
nga.
Ah, yun nga po eh. Um, lagi ko nga po sinasabi, may kasamang swerte po talaga sa ginagawa ko actually. Eh siyempre po hindi po ako mag makakalimot magpasalamat sa mentor, sa manager ko kay Sir Brian, na yung opportunity na binibigay niya po sa akin is, ano po eh, I mean, sa dami na nag-aartista, sa dami ng baguhan, sa dami ng veterano, hindi po lahat magkakaroon ng ganong kalaking oportunidad eh.
Hindi ka naman na-intimidate kay Nadine?
Nung una po, nung una, hindi po mawawala talaga yung ano eh, ah, intimidation eh. Kasi syempre po, nandun yung starstruck factor niya. Then, alam mo po yung pakiramdam na parang ah, <laughs> pumasok ka dun sa, I mean kasi high caliber po lahat ng ano eh, na artista, from Tita B, Aga Muhlach, tas Nadine pa. Ang inisip ko na lang po, kailangan kong tanggalin yung um, pagiging fanboy ko eh. Or, you know, syempre, fan ka na, fan ako ni, ni Tita, ni Tita V, ni Kuya Aga. So, tinanggal ko na lang po yun sa set. Parang Aga, Aga, Vilma, and Nadine. Yun lang.
Kano ka mas na, na starstruck, na-intimidate kay Aga or kay Nadine?
Kay Kuya Aga, actually. Kay Kuya Aga, nung may scene kami na tinayuan niya ako sa harap, kung yung napanood niyo po kanina, talagang hindi ko alam kung talagang, ano kami, face to face talaga kami. So, sabi ko, di ko alam ano i-react ko, pero, ayun, nagawa ko naman po ng maayos. <laughs>
Ron, ah, masasabi mo ito biggest break mo so far?
Um, as of the moment po, pwede ko po siyang sabihin na uh, biggest break po sa film. Um, hoping po ako na sana next year magkaroon pa tayo ng mga mas malalaki at mas magagandang mga proyekto.
Pal palaki ng palaki yung mga roles mo, 'di ba?
Maraming salamat po, maraming salamat.
Oo, from Mallari eto, 'di ba?
Ang mas
Yes, ilang taon na, ilang taon na rin po tayo sa showbiz eh, nakikita rin naman ng bawat tao at ng mga sumusuporta yung, yung step, yung progress ng isang Ron Angeles po. Kaya maraming salamat.
Ron, kaya sige.
Ron, meron ka bang chance, ay sorry, meron ka ba, nagkaroon ka ba ng chance na magkatsikahan kayo ni Nadine?
Lagi po kami nag-uusap actually, um, iba-iba po, eh.
Anong pinag-usapan niyo?
I mean, kailangan ko rin gawin yon para hindi ako mahiya sa kanya and minsan 'pag nagbabasa kami ng script nagtatanong kami sa isa't isa, "Paano ba namin 'to gagawin? Ah, saan ka ba okey, saan ka ba comfortable, okey lang ba sa'yo na ganito yung gawin natin?" So, um, kino-consider po namin yung isa't isa para magawa namin yung
Anong a
Su- support,
trabaho.
Ron
supportive ba siya? Supportive.
Yeah, sobrang supportive ni Nadine.
Anong advice niya sa'yo?
Ah, wala naman po. Ang sabi niya lang sa akin, ah, "Ron, wag kang mahiya. Kumbaga gawin mo lang kung ano yung nandiyan, then tanungin mo ako if, um, meron kang di maintindihan or may gusto kang gawin." Sobrang supportive po ni Nadine.
Paano mo, paano mo siya di-describe na ka-eksena mo? O leading, parang lead partner, yan.
Ah, very flexible, very, ah, professional po si si
May image kasi si Nadine na ano, eh, na supladita daw na parang ayaw niyang na alam mo yun parang may image siya na parang pa-star gano'n,
Ron, nung ano
Ah.
image lang naman yun. Naramdaman mo ba yun or meron ba siyang lalo 'pag nagka-character ano siya, reading.
I think hindi ko po na 'di ko naramdaman yun, eh. Simula day one na nagkita kami ni Nadine, hindi ko naramdaman na baguhan ako sa kanya. Nung nag-usap kami nung day one na in-approach ko siya, na nagpakilala ako sa kanya, sobrang approachable ni Nads. I mean, magkasama kami taping, promo and everything, naging close ko naman sila lahat and I think, ah, for me, ah, sa para lang sa'kin, hindi ako nahirapan katrabaho si si Nadine. Masaya ako na naka-work ko siya.
Ron, nung ano, nung pumping scene ni ni Nadine, nandun ka ba?
Ron, ah,
<laughs> Baka hindi ko
Nagkaroon po sila ng ano, meron naman po kaming intimacy coordinator on set.
Me merong ano, workshop, oo.
Opo, opo, yeah.
So it was guided.
Okey.
Oh, pero parang hindi naman nakita, 'di ba?
Ron, Ron,
Pero kasi wala na hindi ka naman naki hindi ka pinakita, eh, 'di ba?
Hindi naman nakita yung hindi naman nakita si Nadine, eh.
oh, nakat, nakat ba yon?
Si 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 Nadine lang ang andun na nakita.
Ah, si pi ako po pakiramdam ko nandun ako, eh.
Ah. <laughs>
All throughout nandun ako, nandun ako. Siyempre nag-iisang Mark po.
Nanghinayang ka ba na parang nandudun ka lang pero hindi naman talaga ginagawa? Kasi alam din naman namin yung trick ng ng scene.
Camera, oo.
Um Nanghihinayang, in terms of nanghihinayang, siguro po hindi naman, eh. I mean, marami kaming ginawa, ah, marami kaming kinuhanan na nagamit naman sa pelikula namin and eto na po yung mga best na siguro best shot na po yung mga nilagay
<laughs>
Oo.
dito nila direk. And yung panghihinayang po wala naman po. I mean, masaya po ako dun sa bawat, ah, shot na meron kami na
May kissing scene ba kayo dito? Parang di ko yata natandaan na may kissing scene.
Ah, wala naman po.
Ay, nanghinayang ka ba na wala?
Ah Oo, I mean, iba po kasi yung ano, eh, kissing scene parang abangan niyo na lang. Hindi siya totally wala, pero abangan niyo may ano 'yan.
Ah, oo.
Ron, Ron, ah, ano masasabi mo sa performance?